Search natin sa 40 plus pa rin.
Tag 2,000 pa ito yung mga trabaho. Tapos kayo daw mo.
Ang tudo niya talaga eh. Oh. Wala siya ibang pinupuntahan eh. Ayan oh. Wala siya ibang pinupuntahan kundi dito. Oh. Umikot siya oh. Lawak kasi malawak eh. Ibig sabihin, malaki yung nasa ilalim nito. Malaki ito kaysa dun.
Tawag.
Diba?
Sir, may tumatawag.
Hanap tayo ng ano, mga void space ba? Ayan sir, oh. May ano dito. Void. Pero pagdating dyan, walang void.
Dito lang.
Oo, dito lang.
Papunta doon.
Oo, tingnan natin hanggang saan to. Ayan oh.
So hindi yun magagalaw.
Ayan oh. Void dyan oh. Oh.
Kamot-kamot ka dyan, Nicole.
Void oh. Sa lalim nito.
Sa to pang.
Sa lalim ng 46 meters.
46.
Oh. May void.
So, padungad to.
Ayan, lawak nyo.
Pupunta siguro yan doon sa ano.
Tama to, yung papunta dito.
Baka may butas dyan sa...
Butas papunta dito.
Punta dito.
Tingnan natin sa scanner. Pwede natin yan sa scanner. Scanner na. Yan. Kaya natin.
Diyan sa talikuran nyo, may small cave diyan.
Small cave. Against the light. Ito nga sa kabila, sir. Yan. Yan, yan, yan. Grabe, ano. Grabe, nasa tubigan yung ano, item. Try namin mag-detect dito. Namin kami detector. Meron ba dito laman? Pero kuweba. Tsaka to, ginawa talaga to ng tao. Basin. You know, basin. Mga bilog dito. Check natin kung meron bang yan, kuweba. Yan yung mga bilog, oh. Malaking basin to eh. Ibig sabihin may tunnel dito sa area. No? Baka may pako dito, boss.
Natamaan siya. Natamaan. Metal.
Metal pala.
Oh, metal lang. Oh. Pwedeng ano? Pwedeng metal lang siya, ano. Kaya nawawala, ano. Parang maliit lang.
Pero yung nakabalot ng mabuti.
Ayan o. Ayan o. May metal. Metal oh.
Metal muna.
Metal.
Siyempre, metal muna.
Oh, metal muna. Ayan. Ano siya metal, natatamaan. Hindi natin alam kung anong klaseng metal yan. Kung pako or nangangalawang. Pwedeng may nalagay na metal. Ah, tumutunog yun. Ayan o.
Siyempre, metal muna.
Oh, isa na ah. Dagat, no? Sa seashore. Ito yung bato.
Kaya, ano ko yun.
Ito yung east orientation. Kung titignan natin, may marking dito. Ayan o. Ayan o. Mga naka-engrave.
Pala, marking pala yun.
Ayan o. Marking yan o. Oh, tingnan natin ha. Sign ko. Sa isahin ko.
Counter sign.
Ibig sabihin nito, ito, letter F. Ayan o. F. Ibig sabihin ng F, bantayan natin to kasi malapit sa puno.
Kahoy.
Kahoy. Ibig sabihin, punta doon kahoy.
Kahoy yun. Readingan natin, pag-readingan natin.
Oh, kahoy dyan banda. Oh, yan. Yan, F. Ito. Ito. Ayan, masyado ano. Ito, sign of tunnel to eh. Route of tunnel. Ruta ng tunnel to eh. Tapos ito, ano to, sir, oh. Ito, hindi ko lang, ano. Ito parang, ano to, sapa. Papunta doon. Tapos may sapa rin papunta doon sa kabila. Then, ito, deposit to. Deposit. Ito. Ito, ano, gold. Ibig sabihin, gold deposit. Yan, gold deposit. Ito, kahulugan nito, Tunnel map explained. Ibig sabihin, may tunnel dyan sa area. Nasa ibabaw lahat yun ano. Ng ilalim nitong anong to. May heart kasi to boss eh, oh. Ayun oh.
At saka yung B.
Tingnan natin oh.
At saka yung B.
At saka yung B. Ayun oh. Nakikita mo yung B. Yan, B.
At saka yung B.
Ibig sabihin tunnel sign. Yung pailalim nito, itong pailalim ng blue na to sa dagat na to, tamo, kung titingnan natin, para siyang heart. Big deposit, ibig sabihin. Tapos pag ganun. Tapos may kanal siya papunta dito. Yan oh. Pailalim, may ano dyan. May cavities. No, may void space papunta dun sa target natin. Dun sa taas. Surface ayan, oh.
Yung tubig pupunta doon.
Oh, papunta dito. No, ayan, oh. Hindi natin na nakita to kanina, no?
Hindi. Pero nakita ko na yan, hindi ko na reading.
Ayan, oh. Ah, hindi na reading. Ayan, oh, eh, puno. Tunnel, tunnel sign, gold deposit, gold object. Tsaka yun, meron dun. Tingnan natin, meron pa dito. Lalim to, no? <laughs>
Kailangan din, wag.
Pag <laughs> ayan, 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 wait lang, wait lang. Sign. Tunnel. Tunnel entrance. Door yan, ibig sabihin. Opening. Ayun siya, oh. Ang laking ano nito. Bato na to. Basta, basta, ano. Hugutin talaga niya to. Wala, oh. Wala yan. Kahit ano, oh. Kahit
Hindi lagyan yan kasi portal po.
wala yan, di yan to malagyan. Doon tayo sa may tubod. Nakita natin kanina.
Yung mga counter sign, hindi na
Wala yan.
yung yan.
Wala muna to. Wala. Tara. Lalim.
Ano kumpiyansa?
Kumpiyansa.
Ikaw.
Ano?
Ah, mag-ano ba ako? Kailangan ng TikTok.